Given this onslaught from the Dutertes, does it still make sense po na kinikip ni President Marcos si Sara Duterte sa gabinete? Na ganun pa rin yung treatment niya sa Vice President kahit ganun yung ginagawa naman kay BBM nitong pamilya ni Sara Duterte?
Merong wisdom din siguro yung pag ano yan, kung pagka keep your enemies closer, di ba, na tinatawag. Para lang ano yan eh, dito ka muna para ma-disarm sila, ma-off guard sila, it will confuse them, or it can be used later, or tipong he wants to deal with the Dutertes one at a time. Maraming pwedeng wisdom behind this move. We may not agree with it, yung mga straightforward na ano, kalasan, if a fire ka na kagad, may mga potential backlash din naman yon, di ba? Baka hindi disimulado yung pagkagawa, eh hindi ano, baka makagain pa ng sympathy. So I really don't know, no, yung rationale behind it. But siguro baka ano lang, para lang hindi ma-consolidate further yung ranks ng Dutertes. But I feel sooner or later tatanggalin pa rin. Tatanggalin pa rin sa pwesto kasi magiging untenable eh, kasi incompetent eh, no? Ang laki ng problema ng DepEd ngayon. At walang ginagawa, at ang report sa DepEd head office ay bihira talaga pumasok si Sara Duterte, if at all, ano? So parang yung mga subalterns lang niya yung nagpapatakbo ng DepEd, which is, sabihin nun, walang reforms na ginagawa, walang new ideas. It's just ano lang, kumbaga kung paano pinapatakbo ng mga teacher yung classroom, di gano'n na lang. Yun.
Ito po, in terms of the dynamics within the old unit team, no? Itong bakbakan ni President Marcos at saka nitong mga Duterte. Although may asterisk yung Sara Duterte dahil at least on face value, chummy pa rin sila. Ano ba yung nakikita niyo pwede mangyari pagkatapos ng midterm elections? Kasi di ba ang conventional wisdom, pag second half ng presidential term, eh talagang nadidiminish yung influence and power nung nakaupong presidente. Eh, ang tingin ng iba ron, baka this would render BBM even more vulnerable pag hindi niya napadapa yung mga Duterte before the midterms. Kayo, anong basa niyo po ron?
Ako, I totally agree with that picture, ano. Historically, ganyan ang nangyari. After the midterms, nagga-gravitate na yung mga political forces doon sa mga front runners for the 2028 elections. Which leads me to believe na marami pang mangyayari from now until the filing of COC, at the very least, or at least before the elections. Kasi ano nga eh, time is on the side of the Dutertes. Habang nandiyan sila, eh, eventually, the power shifts towards them, no? Kaya ano, but for sure, after 2025, magkakaroon ng realignment kasi that's an opening kung paano nila babalasahin yung kabinete. Pero for sure, ano na yan, nagkasulian na talaga ng kandila yan. Ang tanong na lang dito kung paano gagawin yung total separation.
Pero 'di ba kung kayo po si President Marcos, eh ako pa yung presidente ngayon, eh hindi ba isang malaking dagok naman o solusyon sa problemang yan, eh papasukin ko yung ICC, aresto ko kayo, 'di ba? <laughs> Malaking kabawasan yun naman doon sa influence sa mga Duterte, isn't it?
Yes, but that's ano, medyo magaspang na nagalawan yon. Pero yun na nga, now that you mentioned again yung ICC, yun nga yung game changer. If ever that comes, ano, sabihin mo middle of the year, eh magbabago talaga yung equation, magbabago yung dynamics, magka-crumble talaga yung Duterte base, no? Mawawala na yan, maliligaw na yan. Pagka si Sara Duterte na lang ang maiiwan without the father, ano ito, matutuloy rin itong magkakapatid na to kasi all this time while they hated their father, pero at the end of the day nakikinabang sila dun sa ginawang myth nung tatay nila, no? Kaya pagka nawala na yon, eh hindi naman ito mga to self-made eh. Magko-collapse talaga, puro yabang lang yung natutunan nila dito sa mundo, no? Yung pagbubuli, yung vindictiveness. Kaya makikita mo pag nagsasalita sila, ano, almost the same ano eh, same brand eh, di ba?
And finally, Senator Trillanes, no? Alam ko napag-usapan na natin to before, pero I don't know whether based on your observation, something changed in between. Kasi ang conventional wisdom ng iba dyan, nako, magkakagulo na matindi pag ipinadampot itong mga Duterte. Given what we have seen or we have been seeing over the past several months, yung mga turnout dun sa mga rallies, no? Yung sa mga prayer rallies nila, ano ba nakikita nyo dyan? Magiging magulo ba yan o madugo kung sakali man na I-serve nga yung warrant ng ICC kung lumabas man yun under this administration?
Pwedeng maging magulo yan kung gugustuhin ng mga Duterte maging magulo, no? And remember, they're very much capable of doing that. Kaya one thing you can say to President Erap is ayaw niya nung gulo, no? Nung papaaresto siya, he could have taken cover dun sa suporta ng mga ano niya, no? Nung base niya. Pero hindi eh, hinarap niya yon. Ngayon, ako ina-anticipate ko lang yung mga gagawin nitong Duterte camp. Eh baka magpa-file yan ng petition for TRO sa Supreme Court pag lumabas yung warrant to give them some time, no? They're hoping kung magkaroon ng TRO dyan or eventually kung injunction man yan, permanent injunction, edi ano ito, it will kumbaga save them, no, from that scenario. Pero I am very sure it will be a very difficult time either way for them kasi the clock would be ticking. Pag nag-file ka ng TRO, sabihin, sige, papakinggan yung arguments, aantayin mo yung decision. But still, eh, kung hindi nagbigay ng TRO, paano yan? Mahirap yan either way for Duterte. Being a very paranoid man, eh, the best scenario for him is to flee the country, no? Kasi hindi niya kayang maging Quiboloy, no? Kasi may entourage siya. Kung magtatago siya, madaling mahanap yan. Maraming ano diyan, magli-leak ng information kung nasan siya. So, you can basically rule that out. Ngayon, yung scenario na magtatago siya sa likod ng kanyang mga supporters, magbabarikada siya, pwede yan, no? Pero nakakapagod yun, no? Nakakapagod yun at napakagastos nun. So sooner or later, talagang the law enforcers will prevail, no? Kaya yan yung mga different scenarios kay Duterte, and I believe yung pinaka-convenient sa kanya, yun ang kukunin niya, which is to flee the country. Yun ang tansya ko doon.
Kung ganun man, may maasahan ba siyang tulong sa China sa tingin niyo? 6 na taon niyang sinuportahan ng China. Actually hanggang ngayon.
Palagay ko naman na bibigyan siya ng shelter noon kung magpa-file siya ng political asylum, di doon siya, pagbibigyan siya doon.
Until it will run counter to the interest of China later on, no? Pero palagay ko kukupkupin naman siya. And that would be the best case scenario for him. Doon na lang siya, meron siyang, he can have yung ano, he can fire away using social media o kung ano man, but without having to fear na biglang policemen will barge in dun sa kanyang pinto at damputin siya, di ba? So, yun.
Senator, ito, last na talaga.
Yeah.
Huling-huli na talaga to. Okay. Dati nabanggit niyo yung parang all options were open kung ikaw si Duterte po, ano? Kumusta naman yung ano, yung personal safety nitong si BBM? Kung ganito katindi yung senaryo na nakikita niya. Nabanggit niyo may alleged ouster plot. How about the personal safety?
Ako, ano no, paniniwala ko dyan, aware yung PSG at AFP dun sa political tensions na nangyari. And for sure, they have resorted to or they have applied or implemented yung emergency protocols nila. Baka nag-double up yan sila ng ano, ng forces, nag-raise sila ng alert level. Merong ginagawang extra security measures yan, no? At while at ordinary ano na, no, peacetime security protocols ng PSG, ano na yan, mahigpit na. Pero with this, palagay ko mas vigilant yan at mas nakabantayan sila for to secure the personal safety of President Marcos.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, paki-like at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.